Assalamualaikum, Ustad. Meron pong isang kapatid natin dito na nagtatanong.
Kumakato. Basta sino yan?
Sino po ay si At-Tarqiq At-Tardik Al-Alikarat. Sabi niya dito, Assalamualaikum, Sheikh. Baka pwede po next topic nyo ay about sa palikuran or toilet na hindi nakaharap sa kibla. Ito ba ay applicable lamang sa mga masjid design or pati sa bahay? Ano po ba ang tamang hatol dito? At saka po sa Al-Wasiyat, salamat.
Ah, mashallah. Grabe, nasa hapag tayo ng pagkain yung pag-uusapan natin. <laughs> Palikuran. <laughs> Kasi nag-trending yung utot eh. <laughs> Ito pinakami yung utot. Oo. So ngayon, palikuran naman. So tabi-tabi po sa mga kumakain, no? Tulad ng sinasabi natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, napakakumpleto ng relihiyon ng Islam. Lahat tinuturo, lahat nililinaw sa atin. Yan ang kagandahan sa ating relihiyon. Alhamdulillah. Ginagabayan tayo sa kung ano yung dapat na gawin. Diba? Naayon sa batas yung mga ginagawa natin. Katulad niyan, no? Yung mga palikuran, kumbaga. Actually, bago magpalikuran, ano ba talaga yung hatol sa Islam kapag ikaw ay tinatawag ng kalikasan na nakaharap o nakatalikod sa kibla? Ito ba ay pinahihintulutan? Di ba? So, yung bagay na ito, ito'y kaalaman, no, sa mga, especially sa mga balik Islam. Kapag tayo ay tinatawag ng kalikasan, ano ba yung call of nature sa ano? Yung call of nature, yun yung pag-ihi, pag-dumi, no? Kapag tinatawag ka ng kalikasan sa open field, kumbaga walang harang. Halimbawa, sa bukid walang papel, ikiskis mo sa pilapil. <laughs> Di ba? <laughs> So yun yan. So yung mga ano ba, yung mga sabihin natin walang ano talaga palikuran. Di ba? Kung sa disyerto, kumbaga sa mga daanan na pag nagta-travel o ano man katulad nito. So dapat nating alamin na kapag ikaw ay tinawag ng kalikasan, syempre tutugunan mo yan. Huwag kang magmatigas. Puputok talaga yan sa ano mo pag nagmatigas ka. So ipinagbabawal sa Islam yung pagtalikod sa direksyon ng kibla at pagharap.
Dapat
Kailangan nakalihis ka. Sa anumang direksyon, wag lang sa dalawa. Pagtalikod sa direksyon ng kibla at pagharap. Anong batayan? Ito yung matatagpuan sa hadith ni Imam Muslim at maging sa hadith ni Imam Ahmad bin Hanbal na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza jalasa ahadukum li hajati fala yastaqbilul qibla wala yastadbiruha."
Kapag ang isa man sa inyo ay umuupo, no, dahil sa tinawag siya ng kalikasan, huwag gawin niya ito nang hindi siya nakaharap at hindi siya nakatalikod sa direksyon ng kibla.
Talikod.
Okay? So bawal yun, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Sa hadith ni Imam Al-Bukhari sa Imam Muslim, na sinabi ni Rasulullah, "Idza atitumul ghaib fala tastaqbiluha wala tastadbiruha walakin sharriqu aw gharribu." Na kapag kayo ay tumae, kumbaga, no, ay wag ninyong gawin ito na habang nakatalikod at nakaharap sa kibla. Bagkus gawin ninyo ay sa ibang direksyon.
Tagilid.
Okay? Sa ibang tinatawag na direksyon. Ibig sabihin
Walang option, kundi nakatagilid. Hindi man pwede naka...
halimbawa, kung doon yung direksyon ng kibla, bawal ka doon, humarap at bawal ka tumalikod. Doon ka or doon. Yan yun. Okay. Yan ay pinag-usapan natin kapag walang harang. Walang harang. Open area. Walang harang.
Ah.
Diba? Walang nagsisilbing harang sa pagitan mo at ng direksyon ng kibla. Now, dadako tayo ngayon sa may harang. Either ito halimbawa sa loob ng palikuran, loob ng bahay, o kaya sabihin natin sa loob ng hospital, loob ng hotel, o ano man, ang mahalaga may harang. Sa likod ka ng, kumbaga ng CR. Sa likod ka ng CR. Sa loob ka ng CR.
Daw ka na siya.
<laughs> Loob ka ng CR. Dito, nagkaroon ng khilaf ng mga scholar. Okay, nagkaroon na tao ng khilaf. Sa madhab ng Malikiya, sa madhab ng Shafi'iyya, at sa madhab ng sabihin natin ng Hanabila, pinahihintulutan ito kung may harang. Halimbawa, di ba? Kasi may harang. Pinahintulutan yan basta mayroong harang. Sa madhab ng Hanafiya, at maging sa opinion ni Sheikh Rasul bin Taymiyyah rahimahullah, sabi niya, abadan, hindi pwede. Hindi pwede. Kasi yung hadith para sa kanila ay pangkalahatan. Pangkalahatan yung statement ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So doon kami magbabase sa pangkalahatan. Now, paano ngayon niya kung babase tayo doon sa opinion na ito na pangkalahatan ipinagbabawal pala yun, di ba? So, ganito ang mangyayari niyan. Okay? Kaya pag kayo ay tumawag ng kalikasan, tinawag kayo ng kalikasan, tumugon kayo sa tawag ng kalikasan, no? Sikapin ninyo na ito ay huwag kayong tumalikod at huwag kayong sabihin natin humarap sa direksyon ng kibla kung batid ninyo na yung kubeta nakadesign ito sa patalikod or paharap ng kibla.
Humarap.
Sikapin niyo na huwag salungatin yun. Kung kaya naman ninyo. Ang hirap naman yun kapag sinalungat.
Ang hirap naman yun.
<laughs> Di ba? Ang hirap naman yun.
Baliktad.
Di ba? Pero kapag hindi nyo maiwasan, walang problema. Kasi meron namang ibang opinion nagsasabi ng ganun. Yan ang una. Pangalawang punto, kapag kayo ay nagpagawa ng bahay, halimbawa, nagpagawa kayo ng bahay, nagpagawa kayo ng tawag dyan, ng gusali o ng masjid, sabihin niyo sa architecture na huwag niyang i-design ang kubita na nakaharap at nakatalikod sa kibla.
Masjid.
Huwag niyang gawin yun. Huwag niyo ang pagkayo. Sabihin niyo sa designer, sa architect, o sa engineer, o ano mang katulad nito. No, wag na wag iwasan ang pagtalikod at saka pag-harap sa direksyon ng kibla para maiwasan yung bagay na yan. Pero kung nandyan na, at tinatawag ka ng kalikasan, at yung tamang-tama yung design is nakaharap o nakatalikod sa kibla, mahirap naman yun. No? Mahirap naman yun. Nasasalungat ka doon sa kubeta na ibang direksyon, kapatid. Di ba? <laughs> Pag ganon, pag ganon. <laughs> So yun ang dapat na iwasan natin. Punto mga kapatid sa pananampalataya Islam. Hopefully ay naging malinaw, naging maliwanag inshallah yung bagay na ito. Okay? So malinaw ba?
Malinaw na, Ustad. Alhamdulillah.
So maraming salamat sa nagtanong sa ito kaalaman dahil ito ay para magkaroon ng kaliwanagan at dagdag kaalaman ng mga kapatid natin. Okay.